Hello po. Ha? Atty. Tam. Happy New Year, ha? Happy New Year sa atin lahat. Woohoo! Andito na ako sa Quezon City Hall. Siyempre, lagi naman ako nandito. Agang-aga, no? January 5. Oh, January 5 kayo, Wednesday. Eto na. Hindi pa naman hearing, mediation. May mediation ako ngayon. Pero hindi mediation ang topic natin. Pag-uusapan natin, marami rin nagtatanong nito. Okay? Kasi sabi nga nila eh, attorney, unfair naman, lagi na lang yung accused. Pag wala yung accused, ganyan-ganyan. Oh. Attorney, paano kung halimbawa sa arraignment? Ha? Sa arraignment, wala ang complainant. Okay, si complainant ang absent. O, yun ang pag-uusapan natin kasi yung iba nagsiselos. Lagi na lang daw si accused. So, pag-usapan naman daw yung absent. Absent ang complainant. <laughs> Nagselos sa complainant. <laughs> Pero kahit na January 5 pa lang, oh, busy na. Dami ng tao. Diba? Oh, ito yung ano, yun yung prosecutor's office doon. Ayun, yun. Oh, yun. Dami na rin tao. Kasi ano, eh, dami rin talaga nagdedemandahan. Ang dami din nagogoyo, ang dami bumogoyo. <laughs> Nandito na ako sa may elevator ng Hall of Justice. Yung old Hall of Justice, ha? Old. Okay, papunta ako sa may mediation, sa may pinakataas. Congratulations nga pala, ha? Ano ngayon? January 5, 2022. Congratulations sa atin dito sa NCR, no? Nag-level up tayo. Nag-level 3 na naman tayo ulit. <laughs> Umaas na naman ang level natin. Maghihigpit na naman. So, nandito ako sa loob ng mediation ng Quezon City. Nasa 4th floor siya. 4th floor ng Old Hall of Justice. So, ganda, di ba? Linis. <laughs> Okay. Lahat ng tao, walang face shield. Ako lang naka-face shield. Bahala silang tumingin sa akin. Mamatay sila sa inggit. <laughs> Meron nagpa-positive dito sa ano, sa Quezon City. Yan sila.
Kahit bagong booster shot eh, meron.
Sila Sheriff, yan, sila ma'am. Yan. Lahat yan, ano, feeling negative.
Ano na? Tapos na, tapos na, tapos na.
Pagka-swab nila mamaya, pag uwi, yung papositive lahat naman. <laughs>
Ito lang yung positive na ayaw ko marinig eh.
Ano muna kami, ha? Sa-shot muna kami. Mamaya na ako mag-vlog. <laughs> Eto, kasama ko yung mga sigang sheriff dito sa Quezon City. Ngayon ha, yung mga may kaso dyan sa inyo na magusto magpiyansa, tara na!
Papakape muna. Bakuna.
<laughs>
Ano, hindi ganun kahigpit.
Okay, iniwan ko na sila. Nandun sila kanina. Dun. Eh, papatagal pa ako, papadaldal pa ako. <laughs> Okay, tuloy natin ha. Paano, attorney, pagka-absent yung ano, walang complainant during arraignment? Simple lang yan, di ba? Yung isa kong vlog nito na arraignment, walang accused, di ba? Yung accused, pag wala ka sa arraignment, ano?
Warrant. Di ba? O, malinaw yan, ha? O, malamang sa malamang, papawarrant ka ni judge. Okay, unless magawa ng paraan ng abogado ng accused na mapareset, di ba? Pero 90% <laughs> winawarrant ni judge yan. At saka ni piskal. Okay. Pero, ngayon, baliktarin natin. Yung complainant ang wala during arraignment. Oh, ayan. Oh. Ang mangyayari, syempre, iwawarrant din si complainant. <laughs> Share ko muna sa inyo yung experience ko nung December na nag-hearing ako sa Parañaque, okay? Wherein, yung complainant, wala. Arraignment ng kliyente ko, accused, yung complainant, wala. Okay. Ang nangyari, ganito. In-arraign. Nagtuloy yung arraignment. Nagtuloy yung arraignment. Kahit na wala yung complainant. Nag-arraignment kami. Nagsabi ng not guilty yung kliyente ko, pero, ano, hindi tinuloy yung pre-trial. Ni-reset ni judge. Okay. Tapos pinasubpoena yung complainant. Di ba ngayon, magagalit ngayon yung mga akusado. Bakit gano'n, attorney? Bakit, ano, bakit? <laughs> Bakit yung complainant hindi winawarrant? <laughs> Bakit? Hindi naman yung complainant na nakademanda. <laughs> Kaya nga complainant, hindi naman accused eh, di ba? Oh. So, yun yung experience ko ha. Latest yan, noong December, bago mag Christmas vacation. Oh, yun na. That answers it. Oh, pagka, halimbawa, arraignment, wala si complainant. Oh, yun na yung sagot. It's either ipapatuloy ni judge yung arraignment kasi nandiyan na yung accused eh. Oh, di ba? I-reset pa ba natin? Nandiyan yung accused eh. Tuloy ang arraignment, pero okay lang, wala si complainant eh. Reset na lang ang pre-trial. Yun yung madalas na, yun yung experience ko nung nakaraan. Pero normal, normal talaga yun. Okay? Tutuloy ang arraignment kahit wala si complainant. Oh, hindi naman si complainant ang i-arraign eh. Di ba? Hindi naman si complainant ang babasahan eh. Oh, yan ang sagot. Anong mangyayari pag wala si complainant during arraignment? Okay lang, tuloy. Arraign pa rin kung nandyan yung accused. Oh, pag wala yung accused, siya warrant. Oh, <laughs> diba? Warrant si accused. Okay? Attorney, hindi mo pwedeng ipadismiss yun. Kung andun, kunwari ako yung accused, andun ako, padismiss natin. Wala yung complainant eh. <laughs> Tatawanan ako sa korte pag ginawa ko yun. Ha? Arraignment, papadismiss mo. <laughs> Dahil lang wala si complainant. <laughs> Hindi. Ha? Hindi pa, <laughs> hindi. Alam ng mga abogado yan, yung mga may experience na abogado. Hindi mo ipadidismiss ang ano, hindi mo padidismiss ang kaso dahil lang wala si complainant sa arraignment. Okay, walang epekto 'yon. Dahil ang arraignment, hearing yan talaga para kay ano, kay accused. Siya yung babasahan. Si ano, si complainant, manonood lang 'yun. O, kaya kung wala siya, ibig sabihin ayaw niyang manood. <laughs> Diba? So, dagdag kaalaman na lang. Ano ba yung mga dahilan ngayon na kung bakit May mga times na si complainant hindi nakakapunta during arraignment. Okay. Attorney, bakit minsan yung complainant wala sa arraignment? Kasi maraming instances na ganyan eh. Nakaset yung arraignment, wala si complainant. Okay. Bakit? Unang-una, hindi niya alam kung kailan yung arraignment. Hindi alam ni complainant. Attorney, bakit hindi niya alam? Okay? Kasi kung napanood niyo yung mga vlog ko na may resolution na, anong susunod na gagawin, yan, oh, panoorin niyo yan. Tapos yung vlog ko na nag-bail na, kailan ang arraignment. Panoorin niyo yan, magtiyaga kayo ha. Kasi, kaya ko ginawa yung mga vlog ko na yan, di ba? Sasabihin niyo, attorney, kung complainant ako, paano ko malalaman kung kailan ang arraignment? Yun nga, kaya sinasabi ko panoorin niyo yung mga vlog na yan. Hirap sa'yo eh. <laughs> Di ba? Pagka may warrant na yung accused, hindi naman nino-notify yung ano eh. Hindi naman nino-notify yung complainant. Kaya nga, panoorin niyo itong isa ko pang vlog, yung follow-up. Yung follow-up. Oh, panoorin niyo yan. Kailangan niyo talaga mag-follow up. Kasi, pag halimbawa, may resolution na. Hindi ka naman, ang resolution kasi sa fiscal eh. Sa prosecutor's office yan. So, definitely, ang complainant, hindi ka manonotify kung kailan ang arraignment. Dahil depende sa korte. Ang arraignment, nasa korte ginagawa yan. Okay? O, kaya hindi nalalaman ni complainant. O, attorney, paano pag umakyat na? Di ba sabi mo, nirarapol yung kaso sa ano sa korte? Oo nga, sabi ko sa inyo, panoorin nyo, kailangan mag-bail muna siya. Yung accused. O, kasi hanggat hindi siya nagbe-bail, hindi isi-set ng arraignment. Kaya sabi ko sa inyo, panoorin nyo to eh. Nag-bail na ako, kailan ang arraignment. O, kasi yan, para sa accused yan. Hindi malalaman ni complainant yan. Di ba? Halimbawa, nag-bail na yung accused. Magpapadala ngayon ng order si judge doon sa complainant. O, yung order na yun nakalagay doon na nag-bail na yung ano, nag-bail na yung accused. Ito na yung date ng arraignment. May ipapadalang order or notice doon sa complainant. Pero minsan kasi, di ba sinasabi ko lagi, noon bago mo pandemic, mabilis ang arraignment. Pagka-bail mo minsan next week arraignment na, next month arraignment na. Oh, pagka-bail ng accused. Minsan yung notice para doon sa complainant hindi agad nakakarating sa complainant. Oh, kaya minsan naset na yung arraignment, nag-arraign na yung accused, hindi pa nalaman ng ano, hindi pa nalaman ni complainant. Wala siya, hindi, absent siya dun sa arraignment. Pero okay lang 'yun. Oh, dahil hindi naman madidismiss yung kaso dahil wala si complainant sa arraignment. Oh, hindi naman maapektuhan yung kaso niya eh, dahil absent siya sa arraignment eh. Wala 'yun, walang epekto 'yun, ha. Kaya kayo mga akusado, kahit wala yung complainant during arraignment, ha. Oh, huwag kayong umasa. <laughs> Arraignment na. Wala si complainant, ha. Dismiss to. <laughs> Asa ka. <laughs> Yang complainant, ha, kung talagang tutuluyan ka talaga niya, kung talagang interesado yan, a-attend yan. Kahit wala siya ng arraignment, malalaman at malalaman niya na nag-hearing. O, kasi magpa-follow up sa korte at saka may darating sa kanyang notice eh. O, papasumpina yan ni piskal. O, wala si complainant during arraignment, ha, pasumpina natin. Kasi syempre, pag nag-pre-trial, kailangan din siya makausap ni piskal eh. O, malalaman at malalaman yan ni Complainant. <laughs> Darating yan, ha? Huwag ka mag-alala at magkikita rin kayo sa korte, maghaharap din kayo. Gaya ng pangako niya, di ba? <laughs> Magkita na lang kayo sa korte. Oh, see you! <laughs> Sibat na ako. At least alam nyo na ngayon yung kasagutan. No? Basic lang. Pag wala si complainant sa arraignment, ayos lang. Okay? Hindi naman siya yung i-arraign, eh. Okay? At ipapatawag din naman siya ng korte, susubpoena rin naman siya. Eh. Okay? Mahalaga yung complainant pag nasa trial na. Pero sa ibang vlog ko na lang i-discuss yan, okay? Para hindi tayo masyadong hahaba. Alright? So, God bless, ha? Salamat po sa pakikinig. Ciao!